Naramdaman mo na bang malayo sa Diyos kahit na sinubukan mong sundin ang tamang landas? Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga sitwasyon sa iyong buhay ay tila isang hadlang sa pagitan mo at ng espiritual na kapayapaan na hinahanap mo? Sa video ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa tatlong kasalanan na pinakamalayo ang tao sa Diyos, ayon sa Biblia. At higit sa lahat, tuklasin natin kung ano ang itinuturo sa atin ng kasulatan tungkol sa kung paano maiiwasan ang mga kasalanang ito at mas mapalapit sa ating Maylalang. Ang tatlong kasalanang ito ay maaaring naroroon sa buhay ng sinuman sa atin, kadalasan sa banayad na paraan, ngunit may mapangwasak na mga kahihinatnan para sa ating pananampalataya at sa ating kaugnayan sa Diyos. Sa panonood ng video na ito, matuklasan mo kung ano ang mga kasalanang ito, kung paano makilala ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, at, higit sa lahat, kung paano madaig ang mga ito batay sa mga turo ng Biblia. Isipin kung ano ang magiging buhay mo kung maaalis mo ang mga espiritual na hadlang na ito at madarama ang mas malakas na koneksyon sa Diyos, kung anong mga pagbabago ang maaari mong maranasan. Anong mga pagpapala ang maaaring lumitaw sa iyong buhay. Ang video na ito ay hindi lamang isa pang relihiyosong nilalaman. Ito ay isang praktikal na gabay para sa mga taong gustong palakasin ang kanilang pananampalataya at lumakad ng kaagapay sa Panginoon. Mag-subscribe sa aming channel, huwag nang mag-aksaya pa ng oras, i-click and subscribe button at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng aming eksklusibong content. Kaya, kung gusto mong malalim na maunawaan kung ano ang maaaring humahadlang sa iyo mula sa Diyos at kung paano itama ang landas na ito, manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito. Ang mga sagot na hinahanap mo ay maaaring mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Sama-sama nating tahakin ang landas na ito pabalik sa presensya ng Diyos. Una, pag-usapan natin ang kasalanan ng pakikiapid. Ang pakikiapid, ayon sa doktrinang Kristiyano, ay isang pag-uugali na naglilinis sa mga tao mula sa banal na layunin para sa sekswalidad. Sa plano ng Diyos, ang pisikal na pagpapalagayang loob ay nakalaan para sa kasal, kung saan ang pag-ibig ay tinatakan ng isang sagradong pangako. Kapag ang isang tao ay nagpakasawa sa pakikipagtalik sa labas ng kasal, sinisira nila ang ideal na ito, na nakikita bilang isang malubhang kasalanan sa loob ng mga tradisyon ng relihiyon. Ang pagkilos ng pakikiapid ay hindi lamang isang paglabag sa isang banal na utos, ngunit maaari rin itong magkaroon ng negatibong kahihinatnan para sa espiritual at emosyonal na buhay ng mga taong nasasangkot.
Ang matalik na koneksyon sa labas ng konteksto ng pag-aasawa ay kadalasang nagdudulot ng panloob na mga salungatan, damdamin ng pagkakasala at, sa maraming kaso, sinisira ang paggalang sa sarili. Nangyayari ito dahil ang sexual na gawain na walang pangako at tunay na pag-ibig ay nagiging pansamantalang kasiyahan lamang ng mga pagnanasa sa laman. Ang modernong lipunan na may madalas na baluktot na mga halaga ay may posibilidad na gawing normal ang pakikiapid, tinatrato ito bilang isang karanasan lamang o isang individual na karapatan. Gayunpaman, ang kalayaan sa sexual na walang pananagutan ay maaaring humantong sa isang serye ng mga problema, kabilang ang mga sakit, hindi gustong pagbubuntis, at sirang emosyonal na ugnayan. Higit pa rito, ang trivialization ng intimacy ay maaaring magpawalang halaga sa kagandahan ng conjugal act, na dapat ay isang pagpapahayag ng malalim at tapat na pagmamahalan sa pagitan ng dalawang tao. Itinuturo ng Biblia na ang katawan ay templo ng banal na espiritu, at sa makatuwid ay dapat tratuhin ng may paggalang at kadalisayan. Kapag ang isang tao ay nakikipagtalik sa labas ng kasal, sila ay, sa isang paraan, nilapastangan ang templong ito, lumalayo sa kabanalan. Nais ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ang pagsisisi ay mahalaga para sa mga nahulog na sa pagkakamaling ito, dahil sa pamamagitan lamang nito, posible na makahanap ng tunay na kapayapaan at pakikipagkasundo sa Diyos. Marami ang nagwawalang bahala sa mga turo ng Biblia, na naniniwala na ang pakikiapid ay isang maliit o walang kaugnayang kasalanan. Gayunpaman, ang kasulatan ay malinaw sa pagtuturo na ang mga nagsasagawa ng pakikiapid nang hindi nagsisisi ay mahihiwalay sa kaharian ng Diyos. Sa makatuwid, mahalagang pag-isipan ng mga Kristiyano ang kanilang mga aksyon at hangarin na mabuhay ayon sa mga banal na prinsipyo, pag-iwas sa kasalanan at paghahangad ng pagpapakabanal. Ang kasalanan ng pakikiapid ay maaari ring negatibong nakakaapekto sa mga relasyon sa hinaharap. Ito ay dahil ang pagpapalagayang loob bago ang kasal ay madalas na lumilikha ng mga hindi makatotohanang paghahambing at mga inaasahan na maaaring makasira sa tiwala at pangako sa isa't isa. Higit pa rito, mahalagang i-highlight na ang kasalanan ng pakikiapid ay hindi lamang nakakaapekto sa mga individual na direktang kasangkot, ngunit maaari ring magkaroon ng epekto sa komunidad sa kabuuan. Ang paglaganap ng immoral na pag-uugali sa loob ng isang lipunan ay maaaring humantong sa pagkabulok ng moral at pagkawala ng mahahalagang halaga, tulad ng katapatan at paggalang sa iba.
Sa makatuwid, responsibilidad ng mga Kristiyano na labanan ang gawaing ito at itaguyod ang kalinisang puri. Ang pakikiapid, kapag ginagawa ng paulit-ulit at walang pagsisisi, ay nagpapatigas ng puso at naghihiwalay sa isang tao mula sa banal na biyaya. Ang tao ay nagiging insensitive sa mga bagay ng Diyos at mas malamang na mahulog sa iba pang mga kasalanan. Sa wakas, mahalagang maunawaan ng mga Kristiyano na ang pakikipaglaban sa pakikiapid ay hindi lamang nalaman sa pisikal na eroplano, kundi pati na rin sa espiritual. Malakas ang tuksong sumuko sa mga pagnanasa ng laman, ngunit, sa tulong ng Diyos, posibleng lumaban at mamuhay sa kabanalan. Ang pag-aayuno at pagbabasa ng banal na kasulatan ay makapangyarihang mga kasangkapan na makakatulong sa labanan laban sa kasalanang ito na nagpapatibay sa pananampalataya at pagkatao. Sa buod, ang pakikiapid ay isang mabigat na kasalanan na dapat iwasan ng lahat ng nagnanais na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ang pagsasagawa ng gawaing ito sa labas ng kasal ay may negatibong kahihinatnan para sa espiritual, emosyonal at panlipunang buhay. Sa pamamagitan lamang ng pagsisisi, isang pangako sa isang buhay na dalisay, posible na makamit ang kapayapaan at pakikipag-isa sa Diyos. Pag-usapan natin ngayon ang homosexuality at kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa napakahalagang paksang ito. Ang konsepto ng kasalanan ay isang masalimuot at kontrobersyal na isyu sa limang relihiyosong tradisyon, lalo na pagdating sa homoseksualidad. Sa kontekstong ito, ang pagsasagawa ng mga relasyon sa parehong kasarian ay nakikita bilang isang paglabag sa mga espiritual na prinsipyo na itinataguyod ng mga paniniwalang ito. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang mga interpretasyong ito ay malawak na nag-iiba sa pagitan ng iba't ibang mga denominasyon at kultura. Ang interpretasyon ng mga tekstong panrelihiyon tulad ng Biblia, ang Quran at iba pang mga sagradong kasulatan ay naging pinagmumulan ng debate. Sa ilang mga sipi, ang homoseksualidad ay binanggit sa negatibong paraan na humantong sa pang-unawa na ang oryentasyong ito ay mali sa moral. Gayunpaman, maraming iskolar ang pangangatwiran na ang mga talatang ito ay isinulat sa mga tiyak na kontekstong pangkasaysayan at hindi dapat gamitin sa pangkalahatan o literal sa ngayon. Higit pa rito, mahalagang isaalang-alang ang papel ng kultura sa paghubog ng mga paniniwala tungkol sa homoseksualidad. Sa maraming lipunan, ang mga pamantayan sa lipunan ay may malakas na impluwensya sa mga pananaw sa kung ano ang itinuturing na kasalanan. Ang mga tradisyonal na kultura ay may posibilidad na isulong ang heteronormativity, marginalizing anumang anyo ng pag-ibig na hindi akma sa pamantayang ito. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, maraming mga grupo ang nagtanong sa mga pamantayang ito na naghahanap ng isang mas inklusibo at mahabagin na pag-unawa.
Ang epekto ng mga paniniwalang ito sa L G B T na mga individual ay maaaring maging malalim at masakit na nahaharap sa pagtanggi, diskriminasyon, at maging ng karahasan mula sa kanilang mga komunidad at pamilya, batay sa paniniwala na ang kanilang sexual na oryentasyon ay makasalanan. Ito ay humantong sa malubhang kahihinatnan para sa mental at emosyonal na kalusugan ng mga taong ito, na nag-aambag sa mataas na antas ng depresyon, pagkabalisa, at iba pang psikolohikal na problema. Gayunpaman, mayroon ding mga kilusan sa loob ng iba't ibang relihiyon na naghahangad ng pagkakasundo sa pagitan ng pananampalataya at oryentasyong sexual. Ang ebolusyon ng relihiyosong pag-iisip tungkol sa homosexuality ay nagpapakita ng mas malawak na kalakaran sa lipunan tungo sa pagkilala sa mga karapatang pantao, anuman ang kanilang sexual na oryentasyon, ay lalong nakikita bilang isang pangunahing halaga sa maraming bahagi ng mundo. Ang mga progresibong relihiyosong organisasyon ay may mahalagang papel sa pagtataguyod ng pagbabagong ito sa pananaw na nagbibigay diin sa pangangailangan para sa pagsasama at pagkakapantay-pantay. Gayunpaman, ang salungatan sa pagitan ng mga tradisyonal na paniniwala sa relihiyon at pagtanggap sa homoseksualidad ay nananatiling isang isyu sa paghahati-hati para sa marami. Ang pananampalataya ay isang sentral na aspeto ng kanilang buhay, at ang pagsasaayos ng kanilang mga paniniwala upang tanggapin ang homoseksualidad ay maaaring maging isang mahirap at masakit na proseso. Ang pagkakasundo ng pananampalataya at pagkakakilanlang sexual para sa marami ay nangangailangan ng malalim na pagtatanong at muling pagbibigay kahulugan sa mga doktrinang itinuro mula pagkabata. Kasabay nito, mahalaga na ang pag-uusap ay patuloy na nagaganap sa mga relihiyoso at sekular na mga puwang, at ang pagpayag na makinig sa iba't ibang mga pananaw ay susi sa pagkamit ng mas malalim na pag-unawa at pagtataguyod ng mapayapang magkakasamang buhay. Sa huli, ang talakayan tungkol sa kasalanan ng homoseksualidad ay isang isyu na kinasasangkutan, hindi lamang ng mga interpretasyong panrelihiyon, kundi pati na rin ang mga isyu ng katarungang panlipunan at mga karapatang pantao. Ang mga oryentasyong sexual ay naiiba sa mga tradisyonal na kaugalian. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa avarice at kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa paksang ito. Ang katakawan, na itinuturing na isa sa pitong nakamamatay na kasalanan, ay isang labis na hilig na mag-ipon ng kayamanan at material na mga bagay, nang walang pagpayag na ibahagi ang mga ito o gamitin ang mga ito para sa kabutihang panlahat. Ang pag-uugaling ito ay kadalasang nag-udyok ng takot sa kakapusan, na humahantong sa individual na maipon ng hindi kinakailangan, na parang ang kanilang seguridad ay nakasalalay lamang sa mga kalakal na kanilang tinataglay.
Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa pag-iipon, pinababayaan ng kuripot ang halaga ng pagkabukas palad, nagiging bilanggo ng kanyang mga ari-arian. Ang pagkahumaling sa pag-iipon ng kayamanan ay pumipigil sa kuripot na tunay na tamasahin ang mga bunga ng kanyang paggawa. Inilalayo din ng katamaran ang individual sa mga tao sa kanilang paligid dahil nakikita nila ang mundo sa pamamagitan ng materialistikong lente, kung saan ang lahat at lahat ay sinusuri sa mga tuntunin ng kita at pagkawala. Higit pa rito, ang kasakiman ay sumisira sa mga relasyon ng tao. Dahil ang kuripot ay may posibilidad na hindi magtiwala sa iba, sa paniniwalang sila ay interesado lamang sa kanyang kayamanan. Ang boluntaryong paghihiwalay na ito ay isa sa pinakamalaking parusa sa kasalanang ito, dahil inaalis nito ang kagalakan ng pagkakaibigan, pag-ibig at pagkakaisa sa individual. Sa pamamagitan ng eksklusibong pagtuon sa pag-iipon, nawawalan siya ng kakayahang magtiwala na nagreresulta sa isang mabisyo na bilog ng kalungkutan at kawalan ng tiwala. Sa pamamagitan ng pagpigil ng mga kalakal at mapagkukunan, pinipigilan ng kuripot ang mga ito na maipahayag ng patas na nagdaragdag ng agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Sa ganitong paraan, ang kasakiman ay hindi lamang isang individual na kasalanan, ngunit isang problema na nakakaapekto sa sama-sama, na nagpapasigla sa kawalan ng hustisya sa lipunan. Ang kuripot ay hindi rin kayang magsagawa ng kawanggawa, isang pangunahing kabutihan para sa balanse at pagkakaisa ng lipunan. Sa pamamagitan ng pagkakait ng tulong sa mga nangangailangan, hindi lamang inaalis ng kuripot ang kanyang sarili ng kasiyahan sa paggawa ng mabuti, ngunit nagpapatuloy din ang pagdurusa ng iba. Bagamat naniniwala ang kuripot na ang kanyang kayamanan ay nagdudulot sa kanya ng katiwasayan, sa katotohanan, ito ay nagpapatindi lamang sa kanyang kawalan ng kapanatagan. Ang takot na mawala ang kanyang naipon ay nagiging palaging pag-aalala na umuubos sa kanyang isip at lakas. Sa halip na makahanap ng kapayapaan, ang kuripot ay nabubuhay sa isang estado ng patuloy na pangamba. Laging natatakot na mawala ang kanyang mga ari-arian. Ang kabalintunaang ito ay nagpapakita ng kawalang kabuluhan ng walang pigil na akumulasyon at ang ilusyon ng seguridad na inaalok nito. Pinipigilan din ng avarice ang personal na paglaki dahil ang kuripot ay nakatutok sa pagprotekta sa kanyang mga ari-arian na hindi siya namumuhunan sa kanyang pag-unlad ng tao. Pinababayaan niya ang paghahanap ng kaalaman, karunungan, at mga karanasang nagpapayaman sa kaluluwa, mas pinipiling kumapit sa kung ano ang nakikita.
Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa material kaysa sa espiritual, nililimitahan niya ang kanyang potensyal at inaalis ang kanyang sarili sa tunay na kayamanan ng buhay, tulad ng personal na katuparan at emosyonal na kagalingan. Ang kasalanan ng kasakiman, sa makatuwid, ay hindi lamang nakakaapekto sa material na buhay ng individual, kundi pati na rin sa espiritual na sukat nito. Sa pamamagitan ng paglalagay ng kayamanan ng higit sa lahat, ang kuripot ay lumalayo sa kanyang sarili mula sa mga espiritual na halaga na nagtataguyod ng panloob na kapayapaan at koneksyon sa banal. Nagiging alipin siya ng sarili niyang mga pagnanasa, nawala ng paningin sa mas malaking layunin ng buhay, na ang mamuhay ng ganap, balanse, at naaayon sa iba. Ang lunas para sa katakawan ay nakasalalay sa pagsasagawa ng pagiging bukas palad at detachment. Sa pamamagitan ng pag-aaral na magbahagi, natuklasan ng kuripot na ang tunay na kayamanan ay wala sa kung ano ang kanyang pag-aari, ngunit sa mga relasyon na kanyang binuo at ang kaligayahang itinataguyod niya sa kanyang paligid. Ang pagkabukas palad ay nagbubukas ng mga pintuan sa mga bagong karanasan at koneksyon na nagpapayaman sa buhay ng mga nagbibigay at sa mga tumatanggap. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa kanilang sarili mula sa pagkabit sa material, ang kuripot ay nakahanap ng bagong paraan ng pamumuhay, mas magaan at mas buo. Sa wakas, ang kasakiman ay isang malakas na paalala ng mga panganib ng labis na materialismo. Itinuturo niya sa atin na, sa labis na pagtutok sa pag-iipon, nalilimutan natin kung ano talaga ang mahalaga: pag-ibig, pakikiramay, pagkakaisa at kapayapaan sa loob. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pagkabukas palad, hindi lamang natin nilalabanan ang kasalanang ito, ngunit nag-aambag din tayo sa isang mas makatarungan at maayos na mundo, kung saan ang tunay na kayamanan ay nasusukat sa kabutihang ginagawa natin at ng pagmamahal na ating ibinabahagi.